Yan, ito yung puno nga pinapakain ko sa aking manok. Yung ang tawag nila, Madre de Agua. Tinatadtad ko kag ipakain sa kanila. Pero ngayon, no, kinakain na nila, hindi na nakahintay nga tadtarin ko pa eh. Ayan, no, wala nang dahon. Yan, ubos na nilang dahon. Yan, yan. Maganda sa manok to. Madre de Agua. Binibenta man nila yung sanga. Binili na sang my son-in-law, binili yan yung sanga para makapagtanim. Ayan, oh. Yan. Wala nang dahon. Ubos ng dahon. Ang nabili na lang, ang naiwan na lang yung sa babaw. Ay, hindi nila maabot. Ayan. Yan. Kung wala yung Madre de Agua, minsan yung malunggay. Ayan. Yan ang tinatadtad ko kag ipakain sa kanila. Yan din ang pinapainom ko sa aking mga manok. Malunggay juice. Yan ang pinapainom ko sa ila. Gagawa rin ako sang video para kung paano ko ginagawa yan nga mapainom sa mga manok ng malunggay juice. Okay.